Hello everyone, hello Scorpio. This is your general forecast for September twenty twenty-four. Tignan natin ang energies for you this month. And ano yung mga advice na gustong ibigay sa'yo ng universe. Okay? Kung bago ka sa channel nito, ang goal ng natin dito ay magbigay ng gabay using the light from above para may positive energies ang lahat. Okay? So, let's see anong meron sa inyo, Scorpio. Ano bang nangyayari sa inyo ngayon? Kamusta? Hindi ba kayo masyadong nai-stress? Marami ba kayo masyadong uh, pinag pinagkakaubusan ng energy? Baka naman kailangan ninyong itignan kung ano bang solusyon dyan. Okay? Let's see. <laughs> Inuunahan natin ang <laughs> reading. Unahin, hintayin natin yung cards. Okay? Okay. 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 Anong meron sa Scorpio sa September twenty twenty-four? Okay. Okay, tignan natin. Ito yung mga cards ng Scorpio. Alright. Let's see. Ayusin muna natin para makita ninyo ng mas malinaw. Alright. Scorpio, uh, ang unang card mo kasi is yung Seven of Wands. And this is you in the past. Um, para kasing ano eh, uh, you're, you're, you're being very, it's either you're being very defensive kung ano yung mga, uh, sa mga nangyayari sa buhay ninyo, or maybe you are very, very uh, offensive din at times. It can, it can be both. Uh, or it can, it's either pala. Uh, I mean, it's, it's either sobrang defensive ka or maybe you're very offensive. So, may mga bagay na maybe, for example, uh, uh, may situation sa iyong buhay or sa work mo na parang, oh, kailangan kong gawin to, kailangan kong ganyan. So, medyo baka nag-over yung compensation mo uh, to prove yourself, okay? But nakikita ko sa inyo na in, in September twenty twenty-four, you will feel uh, very, very abundant uh, when it comes to the people around you. Parang mafe-feel mo na uh, napaka, napakaswerte mo sa mga tao, napakaswerte mo sa some people around you na parang na, parang makikita mo, ma-appreciate mo sila. Meron din na parang nagkakaroon ka ng realization that eh, hindi pala ganun ka bad yung anong nangyayari sa sa'yo compare doon sa iniisip mo. So there is this kind of realization within you na parang hindi pala hindi pala ganun ka grabe. Kumbaga medyo nag-ano ka, medyo, medyo nag-O A O A yung iba, or pwede din na parang nag-overworry yung mga ibang tao. So there is this situation na nakikita ko sa inyo kasi napakalaki ng contrast itong dalawang, dalawang card, okay? However, nakikita ko naman sa, sa inyo na you have the energy of the Four of Swords. Uh, this is all about resting, all about taking care of yourself. Uh, but at the same time, uh, there is not much, uh, movement. There is not much things na parang, uh, uh, kailangan, may mga kailangan gawin pero hindi mo siya masyadong ginawang, um, uh, nag, hindi mo siya ginawang priority, okay? But nakikita ko rito na may mga trabahong kailangan gawin, but hindi mo siya masyadong pinagtutuunan ng pansin because para sa'yo, ayaw mo munang gumalaw, dito muna ako, bahala na kayo dyan, okay? Yun ang nakikita ko dito, Scorpio. Um, let's see. Yung iba kasi sa inyo, you, you are working, you're doing things, pero mabagal. Or it may be that parang naggagawa ka na lang ng mga rason para sa sarili mo para hindi ka masyadong umeffort. There are things na nagkakaroon ka ng... Ang, ang dumadating sa akin is doble yung standard. Hindi siya laging, hindi siya ganon ka, hindi siya ganon ka standard, hindi siya ganon ka stable, hindi siya ganon ka, hindi pare-pareho yung mga judgment, no? Uh, there, may mga, may mga times parang, oh sige, gagawin ko to, but may mga times na, ay, ayoko. Parang, parang kang moody or parang may pagka, may pagkamapili, no, sa magiging, uh, magiging action. So, ano ang possible na pwedeng mangyari? Um, you may, there is a possibility for Scorpio because, ito nga, you're, you're not acting or you're, you are not picking up the pace, or maybe nag, medyo nag-i-slack ka, or maybe ayaw mong kumilos because, just because tinatamad kang, uh, harapin yung mga ibang bagay sa buhay mo. Kung ganun ang nangyayari sa inyo, um, um, tawag dito, Scorpio, there is a King of Swords na in reverse. Ibig sabihin, hindi ka ganun ka. Kumbaga yung judgment mo sablay, uh, when you think of things, parang, parang mabilis kang mairita, tinatamad ka na, ganyan. Para kang hinihila pababa nung, uh, nung, ng energies, no? So, yun yung nakikita ko rito. So, mas maitim ng ulo, mas, mas hindi masyadong, um, uh, hindi masyadong pak or hindi masyadong sakto ang iyong mga sinasabi sa ibang tao. Because the, the sword is all about communication too, um, and intellect. But, ano bang advice sa'yo? Um, Ang sinasabi kasi dito, Page of Cups in reverse, huwag kang masyadong padalos-dalos sa iyong emotions. Huwag kang padalos-dalos sa, huwag mong ginagawang rason ang emotion mo for you to justify kung ano yung magiging action mo. Which is, ang action mo is ito nga, yung parang hindi ka nagagawa ng mga uh, decision sa buhay mo, or hindi ka, you choose not to face things, or or to look at the things na parang naghihin, nag, kailangan ng answer from you. So there may be opportunities for you na harapin na ito, pero tinatalikuran mo siya or tinutulugan mo siya. Ganon. <laughs> Literally, ganon. Scorpio, okay? Kuha na tayo ng advice cards mo. If you resonate with this reading, please follow or subscribe, hit the like button, and share this channel with others. This can be your small way of supporting this channel. Okay, so we also have a twenty twenty-four forecast video. If you want to check ang buong reading ay nasa video. Okay? Nasa mga channels. Nasa, nasa channel ko. Ayun, makikita mo yung twenty twenty-four. Positivity. If you can find even one thing to be grateful for, it will restore you to the light. Please, dear God, let me always feel gratitude for something, even a tiny thing, in even the hardest situation. So may mga mahihirap kang uh, situation sa buhay mo, but hanapin mo doon ano yung kailangan mong maging thankful about. And yun yung maghihila sa'yo paakyat. Yung energies mo aakyat, ibig sabihin mas happy ka, mas maganda ang iyong uh, uh, naiisip, and mas maganda yung mga nagiging uh, result ng inyong mga pinagagawa sa buhay. Okay? Next. Next um, card. Ano bang meron sa inyo, Scorpio? Ano bang meron? Ba't, ba't ganito? Okay. Let's see, no? Fire, transmutation and purification. Scorpio, there is a need for you to transmute negative energies into positive ones. And it can also mean uh, yung mga habits or thinking or beliefs na kailangan mo nang palitan into something new. Uh, fire is all about um, transmutation and purification. So, some anything na nilagay mo sa light, uh, pag dinaanan niya ng ng uh, ng ng light, gaya ng uh, ng sun, ganyan, or anything that will make you feel, hindi siya literally, no, but then it's something that you need to Change to a positive energy. So, pwedeng kunwari, tinatamad ka, why not try to change it a little bit? Or meron kang uh, negative beliefs na ayoko siyang gawin because ganito lang ako or ganyan lang ako or ganyan lang siya, ito lang yung, ito lang talaga. There, there are things na kailangan mong baguhin. There, there may be things na parang maybe you're not saying it right or maybe you are just being too hard on yourself, okay? So that is something na parang kailangan mong maging aware of because baka gusto mo lang din pahirapan ng sarili mo, kaya may mga choices kang ginagawa sa buhay na hindi naman talaga siya napaka beneficial. Okay, isa pang card. Okay. Wow, okay. Scorpio. Cooperation instead of competition. Ito yung pangatlong mong uh, advice card. What What's yours is yours and no one can take it from you. There is no need to compete as there is an abundance for all. You have complete access to unlimited abundance for yourself and to share with others. With cooperative partnerships, you can accomplish anything. So, hindi mo naman kailangan daw makipaglaban, makipagsapalaran, makipag-away sa ibang tao because if you cooperate with other people, then maybe things would be better. Hindi maybe, kasi yun yung sinasabi sa'yo, magiging mas maganda naman talaga ang lahat. So, kung para sa'yo, yun yung, yun yung, yun yung iyo eh. Hindi naman yan binigay sa'yo ng Diyos para ipagkait mo, ganyan. But then, huwag kang matakot na makipagtulungan sa ibang tao. Kahit na minsan parang feeling mo mag-e-effort ka or magbibigay ka ng kon-, yung may, parang feeling mo may, parang, hindi ka naman kasi malulugi, okay? Kumbaga, there is this thing called cooperation na magtutulungan kayo. So, may output ka, may output din yung ibang tao, okay? Mas malaki kasi yung magagawa nun kesa sa nakikipag-compete, alright? Ayan, no? Kasi with cooperative partnerships, you can accomplish anything. Kaya ayun, makipag-cooperate, huwag makipag-compete, guys, okay? That is your forecast. Don't forget to follow or subscribe. Always remember, sa lahat ng gagawin mong desisyon, dapat mabuti ang iyong intention. Thank you! And see you sa next reading, Scorpio.